Yan.
Paano nakatingala?
Para nakatingala lang. Ready?
three, two, one, go.
Nice. Okay. Yan, tama naman dagat dito. Para kami nasa... Saan ba tayo? Yan, ang ganda oh. Quality. Mga awa na. Linis pati ng dagat oh. Kaya masarap maligo ngayon dito sa Kas... No? Castañas. Sa aking mga uh, subscriber, yan, gusto nyo dito, punta na kayo dito sa Sariaya, Castañas po ito. Thank you, bye-bye. Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Nato kami ngayon sa Castañas, medyo maalon ngayon dito, pero magandang dagat.
two, one, go. Yung butas ha, baka hindi malaglag.
<laughs>
Wala! Doon sa harap mo, doon sa harap.
Yan po, oh. Si Sir Lau, oh. Yan, oh. Kitang-kita naman ninyo, ayan, oh.
Ayan mo si Michelle D, si Michelle D.
Yan, oh. Eh.
Huwag mo maliit kay Michelle D, Mami D.
Yan.
Mami ba ko?
Oh.
Sino pa eh? Saan yung inikot mo? three, two, one, go! Ah! Maganda yung practice eh. Uy!
Oh, ready? Wala na ba to?
Ready? three, two, one, go! three, two, one, go!
Diretso. Diretso lang.
Okay, wait lang.
Okay na, okay. Hi! Hi!
Salamat po sa mga nagbigay sa amin ito.
Para naman wala sa bundok.
Pansit, yan.
Ang dami
Magbugaw kayo ng langaw.
Dami langaw.
Kain po tayo. Bawas muna tayo sa tinapay.
Yung tinapay.
Oo. Stop ah.
Puting tumalon ay pugi.
Go. Ano lang.